Alam mo ba na minsan, hindi yung mga grand gestures o malalaking effort ang talagang nakakaapekto sa isip ng babae? Madalas, yung mga simpleng galaw, yung mga hindi mo akalaing napapansin niya, yun pa ang paulit-ulit niyang naiisip bago siya matulog. Hindi mo kailangang maging clingy, hindi mo kailangang magpa-impress ng sobra. Ang kailangan mo lang ay tamang approach, tamang timing, at tamang presensya. Kasi tandaan mo, kapag marunong kang magparamdam sa tamang paraan, hindi mo na kailangang habulin ang babae. Ikaw na mismo ang kusa niyang maiisip kahit wala ka. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 simpleng teknik na ginagamit ng mga lalaking may natural charm, mga diskarte na hindi halata pero malakas ang tama sa puso at isip ng babae. Kaya kung napadpad ka rito, hindi aksidente yan. Baka oras na para matutunan mo kung paano maging yung lalaking mahirap kalimutan. Pero bago tayo magsimula, mag-subscribe muna sa AralMulaSaStoicism para sa mga aral ng disiplina, emosyonal na kontrol, at mga sikreto ng kalalakihang marunong magpahalaga sa sarili. Ngayon, simulan na natin. Technique number 1. Iparamdam na interesado ka. Alam mo, minsan hindi mo kailangang sabihin sa babae na gusto mo siya. Ang mas malakas pa dyan ay yung iparamdam mong interesado ka talaga sa kanya bilang tao, hindi lang sa itsura niya, hindi lang sa atensyon na binibigay niya sa'yo. Kapag kausap mo siya, huwag puro, "Kumain ka na?" o "Anong ginagawa mo?" Mas maganda, tanungin mo yung mga bagay na may lalim. Halimbawa, "Kumusta na yung project mo?" O, "Sabi mo dati gusto mong mag-travel, natuloy ba?" Yung simpleng pag-alala sa mga sinabi niya dati, malaking bagay yon. Ibig sabihin, nakikinig ka at hindi ka lang nandyan para sa maliit na kilig. Kasi sa totoo lang, kapag naramdaman ng babae na, "Uy, naalala niya yung sinabi ko," doon siya nagsisimulang mag-invest ng emosyon. Doon ka nagiging ibang klase sa paningin niya. Hindi mo kailangang maging makulit, basta maramdaman niyang tunay ang interes mo. Sigurado ikaw ang iisipin niya, kahit tapos na kayong mag-usap. Technique number 2. Maging maginoo. Pero medyo bastos, sa lalaking marunong magtimpla ng ugali maginoo, pero may halong kulit. Yung tipo ng lalaki na marunong rumespeto, pero hindi boring. Yung confident, pero hindi mayabang. Kasi sa totoo lang, gusto ng babae yung lalaking marunong magpatawa, pero marunong ding magpakita ng kontrol. Gentleman ka sa galaw, binubuksan mo siya ng pinto, hinahayaan mong mauna siya. Pero minsan, may patis sa mga salita mo na may halong lambing. Halimbawa, habang nagbibiro ka, sabihin mong, "Alam mo, may mga babae talagang gusto magmaldita. Pero pag ikaw, gusto ko lang maging malambing."
Simple lang yan, pero grabe ang dating. Kasi pinapakita mong relax ka, hindi uptight, at marunong kang mag-enjoy sa presence niya. Ang ganitong vibe, gentle pero may konting apoy, yan ang hindi madaling makalimutan. Kasi sa isip ng babae, safe ka kasama, pero sa puso niya, ikaw yung gusto niyang laging makasama. Technique number 3, magpadala ng flirty messages. Minsan, hindi mo kailangang maging sobrang seryoso sa bawat usapan. Kasi tandaan mo, ang attraction hindi lang nabubuo sa lalim ng mga salita, kundi sa gaan ng pakiramdam na naiiwan mo. Kaya paminsan-minsan, magpadala ka ng flirty messages. Hindi yung bastos o sobrang direct, kundi yung may tamang timpla ng humor at kilig. Halimbawa, sabihin mo, "Wala akong magawa ngayon. Naisip ko lang, ang cute mo talaga sa mga picture mo." O kaya, "Pag ako kasama mo, sigurado hindi ka makaka-focus." Simple lang pero may tama. Kasi, yung mga ganitong message, binabasang muli ng babae bago matulog. At habang nakangiti siya sa cellphone niya, ikaw na agad ang pumapasok sa isip niya. Hindi mo kailangan maging bold para maging interesting. Ang sikreto, paunti-unti mong pukawin ang emosyon niya: kilig, curiosity, at konting anticipation. Yan ang susi para lagi ka niyang hinahanap kahit walang dahilan. Technique number 4. Maging comfort zone niya. Hindi lahat ng babae naghahanap ng perpektong lalaki minsan. Gusto lang nila ng kalma. Yung presensyang hindi kailangang magsalita, pero ramdam nilang ligtas sila. Paano? Kapag may pinagdadaanan siya, huwag mo agad sabayan ng advice mode. Minsan, ang kailangan lang niya ay yung tahimik mong pakikinig. Sabihin mo lang, "Alam kong mahirap yan, pero nandito lang ako kung gusto mong magkwento." Simple, pero totoo. Hindi mo kailangang maging savior. Ang kailangan mo lang maging presensya na hindi nanghuhusga, hindi nagmamadali, at hindi umaasa ng kapalit. Kapag naramdaman niyang ikaw yung safe space niya, hindi mo na kailangang habulin ang atensyon niya. Kusa niyang hahanapin yung pakiramdam ng peace kapag kausap ka. At tandaan mo ito, ang tunay na koneksyon, hindi nabubuo sa tawanan o harutan lang. Nabubuo yan kapag sa gitna ng kaguluhan, ikaw yung kalmadong lugar na gusto niyang puntahan. Technique number 5 ay treat siya sa mga simple hangout. Ang babae, hindi laging naghahanap ng mamahaling date or grand gesture. Minsan, gusto lang niya yung simpleng oras, yung tipong, ikaw lang at siya, walang pressure, walang ingay. Paano? Yung simpleng, "Tara, kape lang tayo. Ako na bibili ng favorite mong drink." O "Friday night, chill lang tayo, walang plano, walang arte."
Hindi ito tungkol sa lugar o sa presyo. Tungkol ito sa presensya mo. Sa panahon ngayon na lahat nagmamadali, ang oras mo ang pinakamahal na regalo. Kapag maramdaman ng babae na binibigyan mo siya ng time at peace, hindi mo na kailangang sabihin na mahalaga siya, mararamdaman niya na yon. Kasi sa totoo lang, hindi kailangan ng fireworks para tumibok ang puso. Minsan, isang tahimik na gabi lang kasama ang taong marunong makinig, sapat na. Hindi mo kailangang gumawa ng malalaking bagay para mapansin. Ang consistency at sincerity, yan ang tunay na luxury sa mundo ng panandalian. Technique number 6. Ipamalas na karapat-dapat ka sa kanya. Hindi mo kailangang magyabang para mapansin. Ang tunay na lalaki, ipinapakita, hindi ipinagmumukha. Kausapin mo siya hindi para ipakita kung gaano ka kagaling, kundi para iparamdam kung gaano ka kaseryoso sa direksyon ng buhay mo. Sabihin mo ang mga plano mo, pero mas mahalaga ipakita mong ginagawa mo na. Halimbawa, ginagawa ko ito kasi gusto kong magkaroon ng sarili kong business balang araw. Simple, totoo, may laman. Kasi kapag nakita ng babae na may disiplina ka, na hindi mo sinasayang ang oras mo, at na kaya mong tumayo mag-isa, unti-unti siyang naa-attract sa katahimikan mo. Doon niya mararamdaman na may lalim ka. Hindi ka pa cute, hindi ka pa ego, isa kang lalaki na may direksyon at marunong pumili. At sa mata ng babae, yan ang pinakamalakas na anyo ng pagiging kaakit-akit. Yung hindi mo siya hinahabol pero alam niyang pipiliin mo siya. Kung karapat-dapat din siya. Technique number 7. Ang tamang halik sa tamang panahon. Ang halik. Hindi yan dapat minamadali dahil ang pinakamalalim na halik hindi nagsisimula sa labi kundi sa koneksyon. Darating yung sandali na magkausap lang kayo, tahimik, totoo, at magaan. Yung tipong parang huminto ang oras at tanging mga mata niyo lang ang nag-uusap. Walang pilit, walang plano. Isang sandaling puno ng respeto at sabay niyong mararamdaman na tama ang oras, tama ang damdamin. At dun mo lang siya hahalikable, hindi para manalo, kundi para iparamdam. Isang halik na hindi makamundo, kundi emosyonal. Yung halik na hindi mo kailangang ulitin para maalala. Dahil uulit-ulitin niya na lang sa isip niya, gabi-gabi. Kasi ang halik na may timing at lalim, hindi lang dumidikit sa labi, tumatatak sa kaluluwa. Ang lahat ng techniques na to, hindi tungkol sa panlilinlang o pagpapanggap. Hindi mo kailangang maging perpekto para maalala, kailangan mo lang maging totoo. Ang tunay na karisma ng lalaki ay hindi nakabase sa galing magsalita, kundi sa presence, sa katahimikan mong may laman, sa disiplina mong may direksyon, at sa paraan mong iparamdam na mahalaga ang tao sa harap mo. Kasi sa huli, hindi mo kontrolado kung sino ang mananatili.
Pero kontrolado mo kung paano ka magpapaalala, kung paano mo ipapakita na may lalim ka, may respeto ka, at may puso kang kalmado pero totoo. Ang pagiging memorable, hindi dahil sa effort mong mapansin, kundi sa aura mong mahirap kalimutan. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-follow ang Aral Mula sa Stoicism para sa mga aral ng pag-ibig, disiplina, at karismang hindi nanggagaling sa panlabas na anyo, kundi sa lalim ng pagkatao. At tandaan mo ito bago mo isara ang video, ang pinakakaakit-akit na lalaki ay yung marunong maging tahimik, pero hindi kailanman nakakalimutan.